Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan ang S S S death benefit. Death benefit po ng isang deceased S S S member o namatay na miyembro na single at meron siyang at least thirty-six months contribution sa S S S. Ang dalawang tanong, sino ang makakatanggap ng benepisyo at ano ang matatanggap na benepisyo? Atin pong basahin ang Social Security Act of twenty eighteen ng S S S. If has no primary beneficiary, his secondary beneficiaries shall be entitled to a lump sum benefit equivalent to thirty-six times the monthly pension. Base po sa Social Security System Act of twenty eighteen, kung ang miyembro ay single, si S S S member po, siya ay nawala, ang makakakuha po ng benepisyo ay ang kanyang secondary beneficiary. Ang secondary beneficiary po, ayon kay S S S, ito ay ang kanyang magulang, either yung father o yung kanyang mother. At ang matatanggap po na benepisyo ay lump sum. Ibig sabihin, ibibigay po ni S S S ng isang bigayan. Magkano ang makukuhang benepisyo? Magkano ang halaga na makukuhang benepisyo ng secondary beneficiary? Ang halaga po na makukuha ay nakadepende sa computed monthly pension ng S S S. Ang computed monthly pension ni S S S, imumultiply po ito ng thirty-six. Ang sagot po, yan ang makukuhang lump sum. Halimbawa po, kung ang computed monthly pension ni S S S member sa S S S ay ten thousand, imumultiply po natin yan sa thirty-six.
Ang makukuhang lump sum
ay three hundred sixty thousand pesos. Yan lamang po ang ating balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.